Ano po ang reaksyon nyo sa paglaya nga po, pansamantalang paglaya ni former Senator De Lima matapos nga po payagang magpiyansa ng korte?
Eh, unang-una, kung titingnan mo ang desisyon ng korte, mukhang ito'y batay doon sa mga recantation na bumaliktad, no? <clears throat> Alam nyo, established na ang jurisprudence diyan na yung mga bumabaliktad na testimonya, bago mo bigyan ng pagpapahalaga yon, kailangan prubahan ng mga bumaliktad yung dahilan kung bakit sila nagsinungaling sa hukuman. Kailangan ipakita nila na sila ay tinakot, pinilit, o pinagbantaan para gawin nila yon.
Opo.
Pag hindi mo nagawa yon, mananatiling balido. Hindi pwedeng palitan yung testimonya mo. Eh, apparently, the court is oblivious of that jurisprudence.
Opo.
Kaya binigyan niya ng papahalaga pagbabaliktad nila.
Opo.
And moreover, even with the recantation, may mga testimonya na nagpapakita na talagang guilty ang akusado.
Attorney.
Eh, ganun pa man, since yan ang naging desisyon ng korte, ang gobyerno, eh pwede pa naman sila mag-apila dahil hindi naman ibig sabihin porket yan ay nabigyan ng bail, eh tuloy-tuloy na acquittal yan. Meron pa silang pagkakataon upang mag-apila. But just the same, let me just say na yung pagkakakulong niya, kasi sabi niya, 7 years ako nakulong dito, isang kawalan ng katarungan ito. Pero nakakalimutan ng dating senadora na kaya siya nakulong kung siya man ay makakaligtas sa kanyang ginawang krimen na inaakusahan sa kanya, eh hindi po siya makakatakas sa batas ng karma. Meron siya mga ginawang mga kasalanan nung siya ay Commissioner ng Human Rights, nung siya ay Secretary ng Department of Justice. Ano po ba yon? Natatandaan nyo, siniraan niya ng siniraan ng Pangulong Duterte, di umano, siya ay nagpapatay ng maraming mga biktima, naghukay pa siya ng kung ano-ano, eh hindi naman tao ang nahukay nila. That's number one, yung paninirang ginawa niya kay Presidente Duterte. Hindi niya napatunayan yung kanyang akusasyon. Pangalawa, yung ginawa niya po kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, kung saan eh nilabag niya ang kautusan ng Korte Suprema. At ito'y pinigil niya ang dating Pangulo upang pumunta sa Amerika para magpagamot. Yun po ang mga kasalanan niya na binabayaran niya sa pagkakulong niya ng halos 7 taon.
Attorney, nagkausap na rin ho ba kayo ni dating Pangulong Duterte kaugnay po nito?
Yes, ang sabi niya, magkausap lang kami kani-kanina lang eh. Sabi niya, "I will give my comments bukas sa programa ko sa SMNI doon sa Gikan sa Masa, para sa Masa."
Ano po? Pero ano po ang kanyang naging initial reaction nung kayo po'y nagkausap?
Well, I sent him my statement to the media and he said, "Maganda yung sinabi mo, tama yung mga sinabi mo yan. But ako, I will give my additional comments sa programa ko bukas." Yun ang sabi niya.
Pagkatapos po nito, attorney, ano po ba, para mas maintindihan lang po ng mga kababayan natin, kasi iniisip na nga po na okay, nakapagpiyansa, ibig sabihin, mahina na po ang kaso.
Eh, yan ang pananaw ng hukuman sa ngayon. Kung mahina ang trabaho ng prosecutor, eh, kung nahihina siya, dagdagan nyo yung ebidensya nyo. Pero para sa akin, hindi mahina eh. Kasi may dalawang testigo na nagsasabi na talagang tinanggap niya ang pera ng drug money.